Hello, what's up po sa inyong lahat mga idol at Carlo Villas Vlog nga po pala at welcome po sa aking panibagong vlog. So for today's video mga idol, tayo po ay magpapalit ng bearing sa torque drive ng aking Honda Beat.
Ano eh? Ikot natin.
So ayun po, tinesting po ni Kuya, ayan, tinanggal niya yung torque drive.
Kabila. No?
So walang ingay.
Salpak na.
Tapos isasalpak po ni Kuya ngayon. Ayan, medyo maingay po siya mga idol, oh. Narinig niyo po.
Agad-agad. Oo.
Ayan oh, medyo maingay siya. So last time po kasi no nagpalinis po ako dito ng panggilid sa kanila, napansin po ng ano ni tropang mekaniko na medyo maingay na nga daw yung ano, yung, so ito nga po pala yung ating bell. So na stock po itong bell natin ngayon. At last time po kasi naka speed tuner ng panggilid. Kaso sa katagalan na rin, mag 2 years na rin, medyo nasira na at napalitan na rin yung ating speed tuner na panggilid. Pero pinaregroove ko ngayon yung ano, naka-regroove na yun mga idol yung ano natin, yung stock na bell. At yun nga, last time kasi napansin ni Kuya na medyo parang basag na daw yung bearing sa torque drive natin. Kaso medyo alanganin pa sa budget nung time na yon, sabi ko sa sahod na lang, ibalik ko na lang. At ito na nga ngayon, nagpa-schedule na ako dito para mapalitan po ng bearing yung ating torque drive. Kasi sobrang ingay na talaga. So after 1 week nung pagpalinis ko ng panggilid, grabe, sobrang ano na, bigla siyang nagdragging yung Honda Beat ko. Tapos maingay talaga siya lalo na kapag inaarangkada siya.
Yung pala yun.
Akala ko nga naapektuhan yung kanyang lining. So pero yun oh, makapal pa po yung lining niya, wala namang ano damage. Yung ano lang talaga, yung sa bearing lang talaga sa torque drive niya kasi nga medyo basag na rin. Kaya ayun, pina-schedule ko na ngayon, may budget na tayo. Bali 650 pesos kasi yung isang set ng bearing. Kasi sa mga hindi nakakaalam, dalawa kasi ang bearing niyan, isa dito sa kaya diyan sa meron pang bearing din sa pinakaloob niya. Kaya isang set niyan, dalawa. Dalawang pares na yan. Yan mga idol, so medyo tinatanggal na po ngayon ni Kuya yung ano natin, yung lumang bearing.
Ayan.
Ayan na oh, natanggal na po. Ito po siya oh. Ayan oh, kung mapapansin niyo po, ayun oh, parang labas na yung ano niya eh, yung parang cover niya oh. Ayan oh. Yun yung parang ano, yun yung nabasag. Tapos syempre isang set yan. At ngayon binabaklas din ni Kuya yung kabilang bearing niya doon, yung medyo maliit. Yan kasi ito yung medyo malapad eh. Yan oh. Yan po mga idol.
Yan, so sa mga hindi pa nakapag ano, ayan yung bearing sa loob, oh. Sa mga hindi pa nakakapagpalit ng bearing sa torque drive, yan, ganyan lang po siya. Bali, ano na rin to, first time ko pa lang ito magpalit ng bearing dito sa torque drive ni Honda Beat natin. More than ano na, more than 4 years na yung motor ko rin kasi, nasa ano na yung tinakbo nito. 52,000 na rin yung tinakbo niya kasi malayo din lagi araw-araw yung biyahe, may backride pa ako. Backride ko yung misis ko. Yan, araw-araw yan. From Muntinlupa to Makati, vice versa yan. Ayan, at ayan na si Kuya. So bali, yan oh, chinecheck niya pa. Yan mga idol oh. Yan, so babaklasin niya na rin yung isang bearing doon sa loob niyan. At ayan, oh, medyo pinipinger-finger pa ni Kuya. <laughs> Yan, nilagyan niya lang ng grasa para dumulas. Tapos papasok niya na po yung bagong bearing natin na binili. Ayan. Medyo mahirap din pala siyang gawin eh. Kasi lalo na kapag ano, halimbawa, ayan, torque drive bearing, Beat FI, ayan. Medyo mahirap din talaga siya gawin lalo na kapag ano, mag-isa ka lang, halimbawa wala kang experience, hindi ka pa nakapagsubok magpalit, medyo mahirap din siya gawin, ayan, oh. So kailangan dyan mga idol, kapag nagpalit tayo dyan, hindi ka lang basta-basta pupukpok lang pupukpok yan. Kailangan lagyan mo ng ano yan, ng sapin yan. Tulad si Kuya, nilagyan niya ng ano, nilagyan niya ng basahan bago pukpukin ng martilyo para hindi po madamage yung ipapalit na bearing dyan. Kailangan din pati yung ilalim, hindi mo pwedeng ilapat lang yan basta-basta sa semento. Kasi meron mga mekaniko minsan na bara-bara lang pag gumawa, basta na lang makapukpok, basta na lang makapagsalpak ng ano natin, ng mga <clears throat> ipapalit sa motor natin. Medyo delikado po kasi yung ganyan. Yan oh. Kailangan maingat yan, maingat yung paggawa dyan. So ayan oh. Lalagyan talaga siya ng ano, lalagyan niya pa talaga ng basahan yan para siyempre iwas gas-gas, iwas din damage sa ano natin, sa gamit. Lalo na dyan sa torque drive kasi medyo sensitive din yan eh. Pag nagasgas yan, wala na. Kailangan mo na magpalit talaga ng bago. So medyo ano yon, medyo sakit sa bulsa kasi medyo mahal yan pag isang set binili mo. Isang set ng torque drive. Medyo may kamahalan din yan. Medyo masakit talaga sa bulsa yung ganun.
Ayan na po, oh. So waiting na lang tayo dito ngayon mga idol kasi sinasalpak na rin ni Kuya. At ayan na nga po, naisalpak niya na po yung dalawang bearing ngayon. Binabalik niya na po yung ano, yung torque drive natin. Naayos niya na. Ano, nilalagay niya na rin yung mga, hindi ko alam kung anong tawag dun, bearing na yun. Tapos nilalagyan na ng grasa. O, di ba? Yan o. Yan mga idol. So, yun lang po sa mga ano, kasi may mga nagsabi kasi sa akin, mga tropa din, baka daw ang ano, basag na daw yung bearing sa may crankcase niya, pero hindi naman, walang damage yung sa crankcase niya mga idol eh. Kaya ito lang talaga sabi ko, hindi na pa-check ko na rin kasi ito sa ano, sa mekaniko. Talagang yung bearing daw sa torque drive yung cause ng ingay niya, saka ng ano, parang nagda-dragging na siya. Kasi last time nagdragging din to mga idol, eh, siguro mga 3 months ago. Kaya ayun, bagong palit lang yung lining natin. Kaya wala pang ka-damage-damage. Kaya ang iniisip ko, baka sabi ko na damage yung clutch lining, pero wala, walang damage. Yan, bagong-bago pa rin tingnan, no? Diba? So yun lang talaga yung cause ng ano niya. At ayan na nga mga idol, medyo tapos na rin po. Patapos na po yan at ayan, sasalpak na po. Iti-testing para matesting na rin ni tropa nating mekaniko. Magaling din tong mekaniko nila dito eh. Yan oh. So ayan mga idol, yan oh. Kung kita niyo pa yung lining, di ba ang kapal pa. Pero kung ma-testing mo yan kanina, bago pa yan mabuksan, grabe, sobra. Akala mo may mga buhangin sa loob na akala mo may ginigiling na buhangin sa loob eh, pag tumakbo siya sa sobrang ingay. Yan oh. Yan na mga idol, titesting na oh. Oh, di ba? Ayan oh. Tahimik na siya. Kanina nung hindi pa napalitan ng bearing yan, ang ingay niyan, lalo na kapag nakalagay yung crankcase niya dyan.
Wala na.
Ayan oh. Alright.
Wala na, no?
So, yan, medyo okay na siya mga idol. So, yun lang po at yan oh. Oh, di ba? Wala na, ayos na yan.
Tahimik na.
Ayos na ayos na yan. Pwede na pang hatawan ulit si Honda Beat natin.
So, yun lang talaga.
Service lang talaga ito, pang bahay, trabaho lang ito si Honda Beat ko mga idol. Ayan. So yun lang po at lagi tayo mag-iingat sa mga biyahe natin. Lagi tayo mag-pray bago tayo umalis ng bahay. At yun, doble ingat po at ride safe sa ating lahat. Alright.